Ma'am Brenda, gaano katagal po kayo nagsama nito ni Roberto?
28 years po, sir.
Kailan po kayo kinasal?
Nung May 14 po, sir.
May 14 ano po ito?
1994, sir.
Okay. Ilan po ang anak nila, ma'am?
Isa po, sir, PWD.
Ilang taon na po?
28 years old po, sir.
28 years old. Okay. Paano nyo nalaman, ma'am, na may iba na?
Mismo po yung anak ko, sir, kasi kasama po ng asawa ko yung anak ko, sir. Siya po ang kumukuha ng picture, nagsusumbong po siya palagi pag tumatawag po ako nasa abroad. Wala po akong magawa, sir. Kaya yun na lang po yung anak ko ang nagbibigay sa akin ng nararamdaman ko yung sakit ng ina pag sinasaktan siya ng ama niya, ay kulong daw siya sa may kulungan ng manok. May mga gasgas po, wala po akong magawa kasi tinatakot po niya yung mga pamilya kong lumapit.
Asan po ba ngayon ang anak nyo?
Nasa akin na po, sir, simula po nung dumating ako, sir, nakuha ko na yung anak ko, sir.
Ako.
PWD rin yung anak po niya, ma'am,
PW.
Oh,
no?
Opo, ma'am.
Opo.
okay. Kailan nyo unang nalaman na may babae na to?
Na-open ko po, sir, yung messenger niya, sir. Tapos nung may nakakita rin po na isinama niya po yung babae, sinakay po niya sa sasakyan, sir.
Kailan po ito?
Simula po nung pandemic, sir, nung
So matagal na rin. Kinumpronta nyo po ba siya about this na alam nyong may ginagawa siyang kalokohan?
Opo, sir. Kung inamin naman po niya, sir, na na sila na lang dalawa, sir.
Hindi man lang tumanggi. Hindi man lang nagpakipot si husband nyo.
Hindi po, sir. Talagang inako na niyang asawa na niya, sir. Ganun.
Sige.
Pero ma'am, hindi po ba nag-reach out po sa inyo yung pamangkin po ninyo or hindi man po?
Kinausap ko po siya, ma'am.
Kinonfront nyo.
Yung pamangkin ko natigilan na niya.
Okay. Okay.
Kasi habang maaga pa, maayos yung pamilya mo tsaka yung pamilya ko. Huwag mong masirain ang pamilya ng may pamilya. Sabi ko po, sir. Pero sabi niya, yung asawa mo naman lumalapit. O kung ikaw na babae, dapat iwasan mo na dahil babae ka.
Oh.
May pamangkin pa kita, hindi ka na nahiya. Alam ng buong kabaranggayan, hindi mo inisip yan. Mayabang pa po siya na pinagyayabang niya doon na yung asawa ko, asawa na niya, ganun, sir.
Sino po nagyayabang?
Yung kabit, sir.
Si Mary Rose.
Opo.
Okay. Eh,
Ako na po yung nahihiyang na lumalabas na sa bike, parang stress na stress na ako, na pinagtatawanan ako ng mga tao, sir, dahil siya na po yung mayabang na ano.
yung nanay niya, yung pinsan nyo,
Ganun din po yung nanay niya na pinagyayabang na sabi daw ng asawa ko, sir, na kahit hanggang kailan po pagtatanggol niya raw po yung kabit niya.
yung anak niya,
Yung, opo, opo, ayun, opo.
kahit maling-mali na. Okay.
Parang nagsabwatan po yung mga pamilya, ma'am, sir, eh.
So sa madalit sabi, yung buong pamilya nyo, watak-watak na, nag-aaway na.
Kaya ako po yung kawawa-kawa. Opo, sir. Pero wala pong nagawa yung mga pamilya ko. Tahimik lang po mga kuya ko, sir. Wala po silang ano. O, yung mga kapitbahay po namin, marami pong naawa sa akin, sir, sa ginawa ng asawa ko ganito. Tapos yung anak ko, sir, dahil lang sa ginawa nila sa akin.
Wala po akong naipon simula ng pandemic. Parehas po silang walang trabaho, sir. Yung babae tsaka yung lalaki. Ako lang po ang nagbibigay ng pera, sir. Ginamit po nila yung pera ko, sir. Nagpapadala po ako sa kanya, pero ang ginajability niya po yung kabit niya, sir, yung anak ko doon. Kawawa, parang tanga, sir. Nalalaman ko na lang po sa mga kapitbahay, mga kwento-kwento nila. Sinasama nila magbanding mga pamilya ng babae tsaka yung anak niya, yung asawa ko kasama yung anak ko po na naiinggit po siya, sir. Nagsusumbong pa siya akin. Kaya nagsakit-sakit sa dibdib ko, sir. Hindi ko matanggap. 4 na taon, tinasis po yun, sir. Na-stress na po ako doon, na-hospital pa ako noon sa abroad, sir. Dahil sa mga ginagawa nila.
Mr. Roberto Volante, magandang hapon po.
Magandang hapon din po, sir.
Andito si Miss Brenda Volante, yung asawa ninyo, tama po?
Opo, sir.
Okay, nirereklamo ho kayo na may kinabit daw ho kayo na pamangkin niya, tama po ba?
Sino pamangkin niyo po, sir?
Si Mary Rose Pagaduan daw po.
Oo.
Kinakasama niyo na ho ba ngayon si Mary Rose?
Hindi po, sir. May bahay ako doon, sir. Sa kanang Halublakan.
Okay.
Meron tayong mga pictures dito, Sir Roberto Volante. At yan nga po ay nagvi-videoke pa kayo at nakaakbay pa.
Ah, opo, ma'am. Kasi nung party po yon, pumunta talaga po ako doon na nakipag,
Nakaakap po kayo.
Wala po.
nakipagsayahan lang po, sir.
Kasiyahan na may yakap, may kasamang yakapan.
Nako, hindi naman kwan yun, sir, eh. Kasi maraming tao yun, sir. Eh, paano ka magyayakapan doon?
Eh, yun nga sir eh. Yun nga nakakapagtaka eh.
Diba?
Kitang-kita sa picture, nakayakap kayo sa bewang eh.
Eh, lahat naman dito, sir, nagyayakapan ng mga asawa, mag-asawa, sir, eh. Marami naman tao dito, sir, eh.
O sige sir, habang dinideny nyo, eh inamin nyo naman daw sa kanya.
Eh, sir, inaamin ko po yan, sir. Hindi ko dinay po, sir. Hindi ako marunong mag-deny.
O edi yun nga tayo. So tama nga.
Hirapan.
Kailan kayo naging mag-on ni Mary Rose?
Medyo, din, sir, medyo matagal na rin. Pero alam ng mga magulang yan, hindi naman ako kan dahil may trabaho po ako, sir. Hindi ko naman kinakasama yan.
Mga gaano katagal? Mga gaano katagal?
Hindi ko masabi, sir, na kung kailan kan, parang mag-shoota, tawag-tawagan lang nun, sir.
Pero nagyayakapan kayo pag nakikita kayo.
<laughs> Ay, sir, na hindi naman sa kwan, sir, normal lang na kwan yan, sir, na sabi nga nila eh, pag kwan yan, eh, siguro may yakapan din na kwan, pero hindi ko naman yung kwan, sir, eh, sinasadya na kwan, kasi marami yan.
Sino bang nanligaw sa inyo?
Kwan lang yung bero-bero lang noon yan, sir, kasi nga may alitan na kami ng asawa ko noon, pero bero-bero lang, pero may asawa din po yung babae na yan eh, kaya hindi ko masabi na shoota ko o shoota ganyan, dahil may asawa po rin yan.
Pero sa inyo, may nangyari na sa inyo ni Mary Rose?
Wala pa po, sir, kasi mahirap po yan, sir, kasi may asawa, sabi nga nila, bigami yan eh.
Ni halik, walang nangyari sa inyo?
Sir, sa mata ng kwan, sir, sabihin nila meron talaga kasi nga open nga dito, sir eh.
Ano? Open?
O sir, yung kwan na nakikita kami na magkasama, ganyan. Pero hindi naman sa kwan, sir, hindi naman pwede dahil nga may kaso rin ako sa bigamy. Sabi nga nila pag may kwan eh, may makakwan na pangyayaran na hindi maganda.
Eh bakit sir dito may message sa inyo si Mary Rose? Basahin ko lang and I quote, "Ang galing mo nga eh.
O sir,
Pati paghalik mo kanina, nanibago ako, hehe, end quote."
o sir, ginawa na nilang kwan yan, sir, na paangkwan sa akin yan, sandata nila ako. Eh, ano po yung pwede nila ikaso yan sa akin? Eh, hindi ko naman nga kinakasama yung babae na yan.
VAWC sir, pwede kayo ma-file ng violence against women and children. Nakikita nyo ba yung asawa nyo kanina?
Sir,
Iyak ng iyak dito.
gawain na nyo yan eh. Pati mga magulang ko yun, pinag-iiyakan niya. Pero kunin nyo yung hanap, yung buhay ko, sir, kung anong ginawa yung babae na yan, sir. Halos tinanggal niya na lahat ng kwan ko, na hanap buhay ko.
Paano tinanggal ang hanap buhay ninyo?
Yan, sir, kasi lahat na ng kwan ko yan, sahod ko yan, kwan yan, winaldas niya lahat. Magdana ako sa Saudi, sir, walang nangyari sa amin dalawa.
Bakit niya kukunin yung sweldo mo eh siya yung OFW?
Eh, sir, matagal po ako sa Saudi yan, sir. Dahil nung itong huli lang, wala na akong pera, nag-OFW din yan. Pero wala siyang binibigay sa akin na kahit anong pera, kaya diyan ako nabwisit. Panahon po ng pandemya, pinabayaan na po kami ng anak ko yan.
Ano masasa?
Binibigyan ko naman po, sir. Nung simula po nag-stop yung ano.
Ay, sinungaling ka, babe. Awan ko dyan.
Eh paano daw pinanjajollibee mo lang kasama si Beb?
Sinungaling na babae yan kahit mag-usap. Sir, hindi po yan totoo. Kasi may pera po ako, may sahod po ako. Hindi nagpapadala po yan. Nagpadala po yan ng kwan lang ng anak ko. Yan ang pinapadala niya. Pero nanggagaling pa sa mga pamangkin niya. Kaya magharap-harap kami ng ganyan, malaking kahihiyan ang gagawin ko sa kanya. Kasi talagang diyan na ako tumanda sa Saudi, pinag-social lang niya.
Oh.
Nakita ko lang sa bahay, yung bahay lang ang nangyari sa akin, yung bahay lang ang napundar niya.
Pero eto sir, tanong ko lang ano, alam nyo naman na mali ang pakikipagrelasyon nyo kay Mary Rose Pagaduan?
Opo, sir. Opo, sir.
Dahil kasal kayo ni Miss Brenda.
Opo, alam ko po yun. Pero pinagtutulakan po nila ako noon kahit wala akong ginagawa. Sabi, may babae raw ako. Ang dami nilang paninira sa akin noon. Gusto lang nila na masarili ang Brenda na yan ang hanap ang pera. Yan ang problema po yan, sir eh.
Kaya ano, dahil sabi mo, pinag-iisipan ka, tinotoo mo na lang.
Wala, sa sobra-sobra yung ginawa niya sa akin, sir. Halos patayin niya na ako sa kahanap buhay pero walang nangyari. Pero,
Marami kang mga babae doon. Nakikita ko sa mga ka-text mo na ano, mga pinupos mo pa.
ay,
Yung mga babae mo, may taga Hong Kong, may ano.
tungkol sa Saudi noon yan, sir. Normal lang yan dahil yan palagi nga akong nag-ako yan, sir.
Nakulong din po yan, sir, sa Saudi dahil din po sa babae.
Na, may problema ako sa babae na yan.
3 years po siya sa kulungan.
Malaking kahihiyan yung palagi niyang ginagawa sa akin kahit kapitan ng papa ko.
Nagdusa po kaming mag-ina.
Yung mga magulang ko yan, hindi man lang niya madalaw.
O kasi sinuntok mo ako sa suso noon.
Sinasarili niya yung pera.
Kaya kahit kapitan yung tatay mo, kahit kapitan yung tatay mo, pinablatter kita dahil sinuntok mo ako sa suso.
Sinungaling ka, pumunta kayo rito, magkakuan tayo, mag-usap tayo kung gusto nyo.
Kalahati ng gabi, 2:00, nagtakbo-takbo ako sa mga kamag-anak ko dyan sa inyo kasi paa-paa ako dahil sinuntok mo ako sa suso.
Sir, ganito lang po, sir. Kung gusto nilang ano ko dyan, walang problema.
Wala akong kasalanan.
Kasi ang laking sinungaling ng tao na yan eh.
Alam mo, sir, no, kanina pa ako may mga binabasa mga text messages dito, kaya hindi ako naniniwala sa kahit isang bagay na sinasabi nyo na wala kayong relasyon ni...
Ay, oo, sir, sa kahit na pamilya ko rin, alam nila ugali po niyan, sir. Kung talagang mahal ako niyan, dapat ito na niya sa pamilya ko. Pero wala eh, may binilang ko siya ng motor, pumunta man lang sa bahay ko nung nasa Saudi ako. Hindi niya nilapit sa buong pamilya ko ang sarili niya. Ang lapit-lapit ng bahay namin. Nasa abroad ako na matagal. Sinasarili niya yung sahod ko. Sobra, sir, kahit nung nasa Saudi ako, nakulong ako sa Saudi.
Bakit? Kanino ba dapat yung sweldo mo?
Sa kanya, sir, lahat. Wala akong ipon.
Oh, ano ang nirereklamo mo ngayon? Eh, sa kanya naman napunta pala.
Oo nga, sir, yun nga ang pinoproblema ko.
Kailangan ba may ibang pagkapuntahan yung sweldo mo?
Dapat pamilya, pamilya lang po, sir. Kasi para meron naman kaming ipon. Pero binusog niya, sir, lahat ng pamilya niya eh. Pati magulang niya, pinopera. Anong kwan ko po? Anong napala ko po dyan? Habang buhay ako magtatrabaho sa Saudi, para sa kanya lang po.
Pero nagkatrabaho naman ho ngayon si Miss Brenda, tama ho?
Oo, kasi nga po, hindi, nung napauwi na po ako yan, dahil nakulong nga po ako, sir, na dahil sa pagtulong rin ng kanyang ipag. Nung umuwi na ako, siyempre, kunti lang ang sahod ko sa kuya ko na kuan, hindi raw siya kontento, kaya mag-abroad siya. Eh yun nga, ginawa niya nung na kuan, kailangan ko ng pera dahil na panahon ng pandemya, pinabayaan kami ng anak ko, wala akong pera. Samantalang nalaman ko yung mga pamangkin niya, pinagbibilan ng cellphone niya na yung anak ko kawawa.
Eh, paano daw? Nang bababae ka na as early as the pandemic eh.
Ay sir, wala pa yung babae na pinagsasabihan noon yan, sir. Nagloko lang ako nung itong panahon na ng pandemya noon, pero may trabaho po ako sa Maynila.
O di yun nga, tama nga.
Paano ako magkakuan dyan na sinasabi niyan?
Oh. Tama nga, nang bababae ka na ng panahon na yun, nung pandemya, tama?
Yung pandemya po, sir, hindi nga ako, bawal nga po yan, sir eh. Kasi nandun ako sa Maynila sa kuya ko na nagda-driver. Paano yung ano, lumayo pa ako dito sa probinsya namin para makapagtrabaho dahil wala nga kami pera ng anak ko.
Okay, hindi nga. Di ba, si mo, inabandon ka niya nung ano, pandemya. Pero tama ba ako?
Oo, inabandon na niya po ako.
Tama ba ako?
Sinarili nila lahat ng pera.
Pandemya yon, pandemya yung panahon na nagsimula ka magloko. Tama?
Ay, sir, wala pa noon yung araw na yan sa pandemya na nagluko ako. Kasi sabi ko, pumunta ako sa Manila. Sabi ko, nung umuwi ako, yung anak ko, nagkuhan artista sa akin na wala na raw siyang pera. Eh, umuwi po ako. Kasi nga, wala rin na rin yung pinagtatrabaho. Umuwi ako. Patapos nalaman ko na pinagluluko na pala ako ng tao na yun, na lahat ng pamilya niya, mga pamangkin, pinagbibigyan ng pera. Wala pa po akong noon po, sir. Hindi pa ako nagloko noon. Yun ako nabwisit sa kanya na mas mahal mo pala ang pamilya mo kaysa sa pamilya ko, kako.
So, dapat mas mahal niya ang pamilya mo kaysa sa pamilya niya.
Kasi sir, sobra naman po yung ginagawa niya, sir. Eh, Ginawa ko na po lahat ng paraan para magsama kami ulit yan. Pero anong ginagawa niya sa akin?
Sige, bigyan mo ako ng ano, halimbawa, ano ang ginawa mong paraan para magkasama na kayo ulit?
Sir, sabi ko pa nga sa kuya ko, magbabago na po ako, sabi ko. Pinapunta ko sa bahay yan. Pero pinagawa niya yung mga gamit ko, pinagbibinta lahat-lahat ng mga gamit ko, pati kama ko, bininta, pati lahat na ng kwan. Tama po ba yun, sir? Sinarili niya lahat ng pera?
Paano pong sinarili? Eh, kasakasama ka namin kumakain doon. Tatlo tayong kumakain mo.
Eh, may sahod ako.
Bibili ako ng bigas, mga ulam.
Hindi ko sinarili yung ano sinasabi mo. Eh, ang pinagkakawan mo, yung paggawa mo sa negosyo ka mo eh.
Yung sahod mo, magbigay ka lang ng ulam. Paano naman yung bigas? Sinulsulan mo pa akong kunin yung bayad ng lupa na hati natin na pinagbintahan para makasama ka doon.
Sarili mo lang.
Kasakasama ka namin magbanding.
Ay nako, pati lupa na binigay sa atin ni Papa eh, bininta mo lahat, pero saan mo pinatayo sa bahay ng magulang mo?
Oo, pero nakasama ka doon na kumuha ng naggastos din kasi kasakasama ka namin kung saan-saan pumupunta.
Tumigil ka. Ang dami mong kasalanan sa akin eh.
Andito po yung anak niya, sir, na si Janine.
Ito, ma'am, binigyan na nila ako ng kahihiyan yan mga yan kasi nga ginagawa nila akong parang uto-uto rito sa amin.
Nakikinig siya ngayon. Siya pa po yung uto-uto, ma'am.
Ikaw pa yung biktima, no? Nakakaawa ka naman.
Yung parang sunod-sunuran ka ng
Sir, hindi yung ganun, sir. Alam ko, dyan sa kasi. Kaya hindi nyo po nakakakuha na. Sabi ko nga po, gusto kong pumunta na rin kay Sir Tulfo kasi hindi ko na po kaya pinagagawa nila eh.
sabi rin po niya, ma'am,
Anong sumbong mo?
Para ang dami na pero kung talaga mahal ako ng tao na yan, hindi ako binibigyan ng kahihiyan dito. Pati nung kapitan ng papa ko, pinapunta pa niya ako tawan. Pero samantala ako naman ang sinatan niya. May sugat-sugat pa ako. Siya pa may ganang magkuhan sa akin noon, magkapitan.
paano kinakawawa is ikaw nagpapakasaya, sino-sinong maraming babae mo na ano, ako dito ang nai-stress.
Ay, Diyos ko, huwag mo iwan sa kasiyahan yan kasi hindi ko naman pinipersonal yung kwan na yan, babae na yan.
Ha?
Takot po yan.
Hindi ko pa kaya.
Takot ka kay papa mo?
Ang dami mong kwan ba, pumunta ka na talaga kay Sir Tulfo.
Opo.
Kahit saan daw ako pumunta, sir, ma'am, wala daw siyang uurungan. <laughs> Kasi wala na raw po akong kayang pang-abogado kasi naubos na po yung pera ko, ma'am. OFW po ako, walang pera. Kaya yan po ang pinagmamalaki niya sa akin. Kahit saan po, wala po naman siya inuurungan kahit saan po.
Hindi ko pa kaya kasi
Kakayanin po raw niyang ano, pagtanggol yung
na sinumbatang ko na ibaga ko yung kasalanan nila.
Ilocano po.
Ano kasalanan ni Papa?
Pinadus niya ako, yung kanya, pinadus niya ako.
Madaming beses kang sinaktan ni Papa.
Opo.
Bakit ka raw sinasaktan? Anong ginawa mo?
Ipakulong na po yung kanya ko.
Kinukulong po.
Nagsusumbong kasi siya sa akin, ma'am, kaya yan, sinasaktan po siya lagi.
Sige, ma'am. Puro offer naman na excuses si
Opo, deny po niya ang lahat, sir.
deny. Ay, actually, may mga dinideny, may hindi.
Opo.
Sabi niya, ginagawa niya lang daw yon dahil kayo ay kinawawa niyo siya. Ang sa akin po dyan, mag-file tayo ng case for emotional abuse.
Opo.
Okay?
Under the VAWC law, Violence Against Women and Children.
Opo.
Actually, si daughter nyo pwede rin po mag-file.
Opo.
Physical abuse kung sinasaktan siya. Since PWD po si daughter nyo, you can assist her.
Opo.
Kumbaga, naka-file ang case sa kanya, Janine, represented by you. Tapos kayo rin po, bukod doon, magka-file din po kayo ng separate case nyo. Okay? Usually po, i-file natin yan kung saan kayo nakatira ngayon para malapit sa inyo.
Opo.
Magkalapit pa po ba yung bahay nila?
Opo, sir. Isang bayan lang po, sir.
Yung tinitira? Isang bayan lang.
Opo.
Okay, pwede naman po yan, i-file na lang doon. Tulungan po namin kayo.
Saan po kayo, ma'am?
Salamat po, sir. Sa Natividad, Pangasinan po, ma'am.
Okay po, sige po. Tapos ma'am, bigyan na po namin kayo ng pamasahe, ma'am, pauwi po ng Pangasinan.
Nagbigay na po, ma'am.
Okay po. Ah, nagbigay na po.
Opo.
Ah, sige po. Tapos ma'am, antayin niyo na lang po yung tawag ng reporter po namin, gaya po ng sinabi ni Attorney Gabs. Mag-file na po tayo ng kaso.
Ma'am, yung lalaki lang, yung asawa ko lang po, di po pwede yung pati yung babae.
Ah, opo.
Ang ginagawa kasi namin usually dyan, kapag magkasama, may konsepto kasi tayo ng conspiracy. Kumbaga, ang krimen ay ginawa ng dalawa o higit pang tao. Oo.
Inaamin niya mo rin po kasi na ano eh, nagsasama sila ng babae na ano.
Pwede rin yun, bukod sa VAWC, concubinage, silang dalawa.
Opo. Inaamin niya po kasi.
Dahil magkasama na sila sa isang lugar at very scandalous yung may asawa siya at ibang ibang tao yung kinakasama niya at pamangkin nyo pa.
Opo.
Very scandalous yung pagkasama nila.
Opo.
Pwede po yan, papasok po yan sa concubinage. So bukod po sa VAWC, pwede rin pong
Kasi nai-stress po ako, sir, sa babae, sir, na yung yabang po sa akin na ano, hindi ko raw kayang magdemanda, sir, kasi wala daw po akong kaya.
oh, yan po, tutulungan ho namin kayo para tingnan natin kung ganun pa rin ang kanyang mga salitaan kapag na-issue na siya ng subpoena, ano.
Salamat po, sir. Salamat po. Salamat po, sir.
Apo.
Okay po.
Kung talagang nagsasama kayong dalawa, aminin niyo na yung katotohanan, huwag niyo naman ipagmalandakan na kami ang kawawang mag-ina na magsasayaan pa kayo. Pinagbibida niyo, nahiya ka sa pamilya ko na lumapit, pero sa pamilya kanya lumalapit. Ano yun? Pamilya pa ba yun? Hindi na. Hindi na pamilya talagang inabandon na mo na rin yung anak mo, pinapakita mo, pinapasaya mo yung pamilya mo ng babae mo, pero yung anak mo nakatanga lang niyang dinadaan-daanan mo sa kalsada. Hindi ka na nahiya. Walang tahimik lang mga pamilya ko, wala silang sinasabi. Dahil natatakot sila, may respeto din sila sa pamilya mo, pero anong ginawa mo sa aming mag-ina? Di na din ako na-stress, hindi ko na kaya ginagawa mo ng ganito. Sinamahan kita ng paopera, concern ako dahil naawa ako sa'yo, pero anong ginawa mo? Kakita ko kasama mo yung kabit mo. Pati anak mo, hindi mo mapamerienda. Yung kabit mo, mapamerienda mo. Ganyan ba ang magandang padre de pamilya? Hindi. Tinalikuran mo kaming mag-ina. <laughs>
Huwag ko kayo mag-alala. Tulungan namin kayo, ma'am. Kausapin po namin kayo sa kabila para sa logistics ng filing ng case nyo.
Opo. Opo, sir.
Mag-file na tayo ng kaso kasi mukhang wala naman eh.
Salamat po.
Walang
Wala po, sir, talaga ano, pag ganun ang ano niya.
no apologies eh. Kumbaga, kasalanan nyo pa daw eh.
Opo, sir.
So, sige, tingnan na lang natin.
Oo nga po.